Matagumpay na nasamsam ng Department of Environment and Natural Resources ang may three point six milyong halaga ng illegal na imported chainsaw sa isinagawang buy-bust operation kamakailan. Umaabot sa two hundred forty-one illegally imported counterfeit chainsaws na nasa three point five eight nine thousand ang halaga ng nabawi ng pinagsanib na pwersa ng D E N R at local police sa isinagawang operasyon sa isang warehouse sa Valenzuela. Ayon sa D E N R, ang kumpanya ay lumabag sa Chainsaw Act of two thousand two o Republic Act number ninety-one seventy-five na nagbabawal sa pagbebenta at pagdadala ng chainsaw na walang kaukulang permiso mula sa pamahalaan. Ang pagkakakumpiska sa mga naturang kontrabando ay bahagi ng pagsisikap ng D E N R na labanan ang environmental crimes at protektahan ang kagubatan. Ayon kay Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, ang pagkakakumpiska ay nagpapakita sa commitment ng gobyerno upang labanan ang environmental crimes sa pamamagitan ng pakikipagkolaborasyon sa ibang ahensya upang protektahan ang likas na yaman. Nanawagan din ang kalihim sa mga negosyante na sumunod sa mga regulasyon at pamantayan na ipinatutupad ng pamahalaan upang maprotektahan ang kapaligiran. Felix Tambongko, The Observer News.